Tila may mali sa bagong chain of command ngayon ng pambansang pulisya. Ito ang komento ng isang dating general ng PNP na naninindigan kailan may hindi naging parte ng kanilang hanay ang pagsunod sa anumang kautusan mula sa Department of Justice tuwing may mga operasyon ang pulisya. Matatandang inamin ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na siya ang nagbigay ng clearance sa PNP para gawin ang iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Ikinababahala ng isang dating opisyal ng PNP ang tila bagong chain of command ngayon sa Philippine National Police. Kaugnay ito sa nangyaring pag-amin ni Justice Secretary Jesus Boying Remulla sa pagdinig ng Senado sa nakita niyang irregularidad sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Lumabas sa pagdinig na DOJ ang nagbigay ng clearance kay Chief PNP General Rommel Francisco Marbil na iniutos naman kay CIDG Director Nicolas Torre para pangunahan ang operasyon sa mabilis na pagpapalipad kay Duterte sa The Hague, Netherlands noong 11 ng Marso. Dahil dito, tila naguluhan si PNP Retired Lieutenant General Filmore Escobal sa pangyayari. Sa kanyang opisyal na social media post, tinatanong nito ang PNP kung may chain of command pa ba ang pulisya base sa mga pahayag ni Remulla sa nagdaang hearing sa Senado. Giit ni Escobal, kailanmay hindi naging bahagi sa command ng PNP ang anumang kautusan mula sa Department of Justice at DILG, kundi ang presidente lamang bilang Commander-in-Chief. Matatandang hindi sinagot ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang tanong ni Senator Ronald Bato de la Rosa kung sino ang nag-utos o utak ng pagpapaaresto kay Duterte. Una nang inamin ni Police Major General Nicolas Torre na sumunod lang siya sa utos ni Marbil para arestuhin ang dating Pangulo. At nang si Marbil naman ang tinanong, agad nitong ginamit ang kanyang executive privilege para huwag sagutin ang katanungan kung sino naman ang nag-utos sa kanya para gawin ang agarang pagpapaalis ng Pilipinas kay dating Pangulong Duterte. Kapansin-pansin ang pananahimik ni Marbil na agad sinalo ni Remulla. Sinabi niyang siya ang may clearance sa operasyon laban kay Duterte. Sinunod lamang anya ito ng DILG Secretary Jonvic Remulla na iniutos naman kay PNP Chief Marbil na siya rin namang ipinatupad ni CIDG Director Nicolas Torre. Gayunpaman, hindi inamin ni Remulla kung saan at kanino galing ang order o kautosang kanyang ipinatupad para dakpin, pilit na pasakayin sa eroplano at palabasin ng Pilipinas. Tanong naman ngayon ni General Escobal, sino ang nagbigay ng utos para arestuhin si Pangulong Duterte?
Batay anya sa Senate hearing, tila walang malinaw na sagot mula sa mga resource persons kung sino ang nasa likod ng pag-aresto. Sa huli, kitang-kita sa pagdinig ang tila pagtatanggol ni Remulla sa mga kasamahan nitong naiipit sa sitwasyon kaugnay naman sa paggamit ng executive privilege. Anya, dahil sa nasabing pribilehiyo para sa kanilang nasa ehekutibo, hindi na anya kailangan isapubliko pa ang mga plano at preparasyong ginawa ng gobyerno sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.